Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga
Yan, yan, yan. Okay. Upo ka lang dyan. Sasaglitin ko lang. O, tingnan nyo, ha. Yan, ganyan lang, ganyan lang po, ganyan lang. Sige, yan. Sandal, sandal. Ayan. Ayan po, ha. Nakikita? Okay. Ito po, ha. O, sa kay doktor. Pikit. Hmm. Wala. Wala rin ako makitang engkanto, pero kulam meron. Na? O, ito po yung engkanto. Hmm, dalawang daliri. Oh. Oh. Wala rin po. Na, pero ito po yung kulam. Dalawang daliri. Hmm. O, lulubayan mo na sila. Lulubayan mo na. Ha? Lulubayan mo na. Ha? Lulubayan mo to, ha? Ha? Isang grupo kayo, ha? Lulubayan mo na. Ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Lulubayan mo na. Ha? O, makinig ka sa akin. Dalawang kamay, dalawang kamay. Pag ganon. Pag ganon. Isa pa, yung isang kamay pa. Dalawa. Sige, bilis, bilis, bilis. Arborin ko sa'yo sila, ha? Arborin ko, ha? Aarborin ko, ha? O. Sige, baklas, baklas, baklas. Papalitan ko ng gamit. Baka sabihin mo, eh, ano. Ito. Bond paper lang to. Sige, baklas, baklas! Ito po, ha? O. Sige, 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 sige. Baklas! Lulubayan mo na, ha? Ha? O, ito po, ha? Hmm. O, tingnan yung kamay ko. Hmm. Lulubayan mo na. O. Lulubayan mo na. Lulubayan mo na pala. Lulubayan mo na. Okay, nagkakaintindihan tayo, ha? Tingi pa po ako isang bote. Ikukulong ko pa to. Sige. Tanggalin mo lahat nilagay mo, ha? Hmm? Sagot! Sagot na maayos. Ano, ano? Ha? Sagot na maayos. Lulubayan mo na to. Oo. Ay, ayoko ng ano to, ha? Hawakan mo, sir. Pag ginanyan ko, isa, isara mo agad, ha? Pa, pa, paano eh? Ikukulong na kita. Gusto mo makulong? Gusto mo makulong? Sagot! Gusto mo makulong? Ha? Ayaw mo. Eh, bakit tinitira mo sila? Ha? Inggit galit. Inggit galit. Ano sa dalawa? Naiinggit o nagagalit? Naiinggit. Nagagalit. Hindi. Ha? Sabihin mo na. Naiinggit. Ha? Nagagalit. Parehas. Parehas pala. Matagal mo nang kinulam sila? Matagal na? Ha? Sagot kasi na maayos. Matagal na.
Oo, oo. O, paano yan? Ikukulong kita, ha? Ha? Ganun talaga. Huminga tawad sa nila. Huminga tawad ngayon. Ngayon na. Ngayon na. Ngayon na. Ayaw mangingi. Ayaw? Ha? Ayaw mo? Ayaw mo rin? Hindi ka hingi ng tawad? Oo na. O, sabihin mo sa kanila, lakasan mo. Lakasan mo. Ha? Ano? Oh. Hmm. Ano pa? Ano pa? Ah. Sa ating ama, humingi ng tawad. Ama? Ah. Ama? Ano? Ayaw mo pa rin? Ha? Ano? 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 Matindi ang galit mo sa kanila? Ha? Ha? Oo. Eh, yung pagkainggit, matindi rin. Ha? Oo rin. Eh, paano yan? Hindi ako papayag na ano? Babalikan mo sila eh. Ikukulong na lang kita, ha? Ha? Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong kong gumagambala sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmek, Adal! Oh, ready ha? Tara. Pangalan ni ate.
Celestina.
Sa ngalan ni Jesus Celestina, balik. Ate, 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 ate. <coughs> May tatanong ako sa'yo, madam, pagkainom mo ng tubig na. Sige, inom lang. O, madam, may tatanong ako. Alam mo mga sinabi mo? Yung humingi kang tawad sa kanila. Hindi mo alam. O, hindi niya po alam. Sir, positive, nakausap natin, no? Kasi dapat sasabihin niya, ay, ako po yung nagsasalita. O, ulitin ko, alam mo mga sinabi mo? O, wala po. Na, positive po nakausap natin. Kasi ano po yan, grupo. Naghahati po yan. Kaya hinuli ko rin sa kanya yung isa. Ngayon okay na.
Kasi ito
Hindi, may ano ko na po kasi kasama ito eh. Halos ka ano lang eh. Pikit po.
Ah, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ah, kayong mga ano, mga gumagawa ng hindi maganda, huwag naman yung mga ganito yung binibira nyo. Walang kakayahan to eh. Kung ako sa inyo, subukan nyo. Ah, hindi naman sa nag-aano ko sa inyo, ako ang birahin nyo. Magbirahan tayo. Huwag yung mga ganitong tao, namumuhay ng maayos tong mga to eh. Hindi bira kayo ng bira. Huwag naman ganun. Akong birahin nyo, magkasubukan tayo. Ah, ulitin ko, shout out sa uh, Team Apo ng Brunei, si Brother Ken, Brother Marvin, nanggagamot na ako sila dyan sa Brunei, mga katim ko yan. Uh, shout out sa aking pamilya, uh, sa kay ano, kay sa ano, Palawig, Zambales, mga Team Apo ko dyan. Uh, ingat kayo dyan sa paglaban ng ano, ng laban lang tayo, huwag tayo pasisilaw sa pera. At sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga kapwa ko manggagamot, huwag tayo pasisilaw sa pera. Ibigay natin yung best natin kung anong mission na pinagkakal-, uh, ipinagkaloob o pinapahiram sa atin ng ating Amang Dakila na si Yahweh at ng ating Panginoong Hesus na kanyang anak. Tumulong tayo ng buong puso. At yun lamang po ang mano sa inyo, laban no tayo. Maraming salamat. Ako ang Team Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang tanghali.